Nagbabalik ang 50GB data for 50 pesos ng TNT. For only 50 pesos, meron ka na agad 50GB data na goods na for 3 days. Paano nga ba malaman kung merong ganitong promo ang SIM card mo? Let's start. Subukan muna natin sa *123#. Sa iyong cellphone, i-click ang phone app. Then, i-type ang *123#. Kapag okay na, i-click ang phone. Sa menu na lalabas, makikita mo na agad ang 50GB for 50 pesos only. I-type lang ang 2 at i-click ang send para magpatuloy. Then, i-type naman ang 1 para mag-subscribe sa promo at i-click ang send. Make sure lamang na may sapat kang load balance para maka-avail ng promo. Next, subukan naman natin sa Smart App. I-open ang iyong Smart App at mag-login ng iyong account. Then, i-click ang What is Hacks. Sunod, i-click naman ang Hot Deals. Makikita na walang 50GB data promo sa aking Smart App. Pero meron naman sa *123#. Subukan naman natin tingnan sa isa ko pang TNT SIM card. Nakakonect na ito sa aking accounts. Ito ang aking main TNT SIM. At ito naman ang isa ko pang TNT SIM. I-click ulit ang What is Hacks. Then click Hot Deals. At makikita na merong 50GB data promo sa Smart App ang isa kong TNT SIM card. I-click lang ang promo para magpatuloy. At pwede mo nang ma-avail ang promo. Make sure lamang na may sapat kang load balance para maka-avail ng promo. At make sure din na i-off ang auto-renew pag mag-avail ng 50GB data promo ni TNT. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.